Morning! Wait lang. Ah, manghugas ako baso, guys. No, wait lang. Lat lang ha, kapanghugas pa kog baso. Akong dalon dito, wait. So, human na mo og duty, naga hugas ko sa akong baso, tapos ginatago na ko kay delikado ni diri. <laughs> Delikado na mo ang baso, so itago jud namo ni siya, guys. Ako ah, over there. There oh, like that. Then close the door. Ana lang. So, human na naman ang aking work. So, lain na ning ano yun, langason.
Hello! Mga bayot!
Hi! We're going home na.
<laughs> Manglaki na mi!
It's time sa panglaki, guys. Saturday tomorrow. Ay, Saturday karon, so Sunday tomorrow. Wala kami duty.
Saturday pa dahil bayuta.
Mm. So, mao ni ang G M A tay. Wa tawan. Munang admin dito ang T V. Sa taas ang T V ay dito, dapit. Sagara. Ay, labas na kami. Yeah.
Nya kumagulang mo reklamo.
Gani, init reklamo.
Nya ang init reklamo.
Asa naman lugar ang panahon na ni?
Hindi, nalibog ng Ginoo sa inyo. Tamong oras kay mga good, ano ba may mga good employee ba yan mi?
<coughs> Uy, ang lagi na mo vlog, oy.
Di ko,
Bato na, nag-away na.
sinumbagay na mo.
<laughs> Kaya ito ko iagaw ba? Hala, hala, kuya, nag nagpinaakay na ang mga...
Kay na sila.
Mga duha kabayot dito, ipakita itong duha kabayot dito.
Chismis. Oh, na naidwa ka bayot diri nga nagchismis.
Takda na may lutaan niya ay.
Na wala na.
O ka ta na laway.
Wala mga bayot o nagchismis to ra oh.
Ay, yayawa. Namatay na po.
Kisa namatay oy.
Ay, silingan eh.
Ha?
Sa mga nag-vlog ka.
Mm. <laughs> Vlogging.
Ito na sir, kuan?
Vlogging. Vlogging, vlogging ginagmay. As kuya.
Away sa kay kapoy.
Humano di mo ni niya?
Ah, dili, di ata man.
Ah, okay.
Pagka munggot.
Wala sila plano may swimming pool diri nga pa. <laughs> Chas. Ay. Diyos ko day. Uy, gaga. Para makakwarta ta, sir. <laughs> Okay. Sa pikas dalan ko, sir, ha. Kay lapok lapok ko. Dangas na kita. I'm going home na. Diri na ko sa balay, guys. Mao na mo ang pikas dalan. Diri ang dapita. Ha? Um, sa ba akong istorya? Nabuag ko sa akong istorya. So, grabe kainit. Grabe jud kainit, guys. So, this is my ano second time nga nag-vlog sa ato ang unsay kinabuhi ni Tita Beauty na until now pangit pa rin. <laughs> Pangit pa rin. Oh, ayan na. Kay usahay didto man ko sa pikas, dili ko kaagi didto kay ang problema nako didto lapok siya usahay. So pag mag-ulan gani, dili jud ko kaagi. Hello? Daghan kasi silag kani sa tawag ani? Siling demonyo. Oo, siling demonyo, guys. Siling demonyo na. Dagko oy. Dagko kaayo. Oh, na, ano sila, nangamay sila oh. Sa kuhaan ako. Kuhaan ako ninyo, guys. <laughs> Just. Okay, so bye guys. No, later na lang ato pa ni ipadayon na to ang vlog. Mga saba sa kog anak ron kay kani akong anak usahay mura og kaning tala-tala. So mga saba na sad kunuhay. Ha?
To catch you if you fall, and deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Kalat kaayo, guys. Mm, ana siya sa kalata. Mm. Mga pinat.
Kay para malabhan na to ng mga labhanan, oh. Ay, niya nalipay na. Ay, namitin siya. Kasi kasolid ko yung sa radya tanan kay para ibalik na ko tong cellphone. Karon nga sa panglimpyo diha. Bawian ako ng cellphone kay ano, wala naghimo yung trabaho. Ay, sabi.
Every time my mind slip, I just see my past life.
Ay. Baby ni.
Having dreams in a dream, I wonder
Tingnan kaayo. Ah, tinuod ka. Kung sa gani akong sugo gani ka, tumana ba para di ko mag-init ang ulo?
carried on with the things that
Kabalo ba ka kung unsa makapainit sa ulo? Ha?
There's no way I can undo what I've done.
Ha? Oh, nauna ko ha?
Can we
Nauna ko ha? Ang rules, bawian ang cellphone kung oh, wala na ano ang trabaho. Oh, mo gani, oh. Yang anong wala, gano lang ako kay, di ba? Kay para na kay cellphone niya nganong di naman ninuon nimo matuman. Ano man? Kapoy? Oo. Bugat ba ang ginahatag nako nga trabaho? Oo. Ano di man nimo on tanan? Kabalo ba ka sa makapainit sa ako akalat? Ana. So, mana sa mga trabaho before mag ano, mag mag cellphone. Kaya ang kanang cellphone, mas taas man imong oras pag mahuman na ang trabaho. Sabot ka gang? Sige na.